Tara. Tara guys, kain tayo. Dala ko ng malaking ano, uh, kutsara. Maliliit kasi kutsara nila dito eh. Kaya ako dito lang. Uy, hindi dyan!
Ay!
Dito!
Ay, yun pala guys. Hindi ko makita.
Tuloy po kayo.
Saan ba?
Ito, dadala ko ng kutsara.
<laughs> Nakakahiya.
O, di ba? Ba dito? Dito.
At dahil mali nga ang aming pinasukan, kaya kami naman ay lumabas.
Mali.
At eto nga, dala-dala ko ang aking uh, sariling kutsara. So doon daw sa may harapan yung pila. Tara, let's go! So mali pala tayo ngayon. Akala namin doon pala. Mayroon palang pasukan dito sa ayan, exit, pero in entrance naman dito. Ano ba talaga?
So dahil inuubos na nila yung pagkain, kaya eto na lang, nagpicture-picture na lang ako. Kaya yun, hindi ko na tuloy nagawang kumain dito dahil nabitin sila sa pagkain. So maraming salamat po.